Siya, ayan, ayan pa, ito pa. Siya yan eh, oh. Grabe, oh. Tingnan mo. Sobra talagang galing ng batang ito. Talagang meron siyang, ano, meron siyang patutunguhan at may karapatan siyang manalo ng gold medal. Ayan. Yan, tingnan mo. Ayan. O, di ba? Ang galing niya. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Cel ITV Rose 13. Thank you so much for watching. I love you all. God bless.